Hindi na bago ang text scams o mga mensahe naglalayong makapanloko ng mga tao at makuhanan sila ng pera. Bunsod nito, naipasa ang Republic Act number one one nine three four o ang SIM Registration Act noong October ten, twenty twenty-two. Kung titignan, halos magdadalawang taon na implementasyon nito sa pangunguna ng National Telecommunications Commission. Sa bisa ng batas na ito, nabibigyan ng identity ang bawat SIM card dahil kailangan munang marehistro bago magamit. Madali na rin umunong matukoy kung nais itong gamitin sa krimen at ibang masamang gawain kagaya ng pang-i-scam. Sa kabila nito, laganap pa rin daw ang text scams. Ginagamit na rin ngayon ang mga ahensya ng gobyerno na nagpapataw ng violation kagaya ng Land Transportation Office at Metro Manila Development Authority. Ngunit naglabas na ng pahayag ang M M D A na hindi kasama sa kanilang proseso ang pagpapadala ng mensahe sa mga traffic violators. Aminado naman ang N T C sa sitwasyong ito. Katunayan ay marami na silang natanggap na reklamo mula sa publiko. Malaking hamon umano ang teknolohiya na nagagamit ng mga taong bihasa sa paggamit nito upang makapanloko.
With the new technology, uh, yung mga S M S messages natin, uh, may mga uh, gamit, no, in device na ginagamit ngayon yung mga na nagba-blast ng mga text blast, papadala sila even hindi nila dumadaan sa regular network. Medyo uh, yun ang nakakabahala, maraming due to technology.
Sa ngayon, numero uno pa rin umano ang pagiging alisto at hindi pagpapaniwala sa mga mensahe, lalong-lalo na ang mga nagbibigay ng mga link.
So ang kababayan natin, uh, pinapayuhan po natin, huwag basta maniwala. Uh, kung alam naman nila, lalo na wala silang mga apprehension, no, na sita ng otoridad like M M D A o sino mang otoridad, eh huwag po nilang pansinin. Uh, mas maigi po, tumawag mismo sa ahensya ng gobyerno kung saan ay kung bakit sila napadala ng gano'n, eh wala naman pong silang alam na na apprehend. So, bago po maniwala at sumagot,
Pinapalakas umano ng ahensya ngayon ang reporting ng mga text scams, gayon din ang kampanya naglalayo mabigyan ng warning ang publiko.
yeah, actually, uh, maigting ang kampanya ng uh, ating uh, commission ngayon sa pagkakaroon ng mga ganito mga campaign warning ng mga na ginagawa ang commission para masugpo, no, ma- maiwasan, mabawasan yung mga nabibiktima ng text scam, no? Uh, buong ano po, ano, halos palagi naming uh, meron, meron kami mga natatanggap ng uh, uh, instruction from the commission requiring us na magkaroon ng mga public uh, campaign on this text scam, media exposure, gano'n, sa mga print and uh, media para ma- ma-warning natin yung ating mga kababayan para hindi sila maging biktima nitong text scam.
Samantala, bukas naman umano ang N T C para sa lahat ng reklamo at tanong patungkol sa mga text scams. J M De Jesus, C L T V thirty-six News.